Sa likod ng rehas ng Correctional Institution for Women, nakilala namin ang isang babae na halos 30 taon nang nakakulong. Sa kabila ng kanyang pagkakapiit, isa lang daw ang kailanmay hindi niya isinuko, ang pangarap na muling mayakap ang kanyang ina. Binigyang katuparan yan ng GMA Kapuso Foundation. Sa halos 3 dekadang pagkakabilanggo, matinding pangungulila sa pamilya, lalo na sa ina, ang naging kalaban ng inmate na ikukubli natin sa pangalang Linda. Dahil nasa Camarines Norte ang kanyang pamilya, iilang beses lang siyang nadalaw sa kulungan. Sa sulat niya idinaan ang kanyang pangungulila at hiling na balang araw mayakap ang ina.
Wala pong araw, wala pong gabi na hindi ko po sila naisip. Lahat po ng pagsubok sa loob ng kulungan, tiniis ko po. Nilalakasan ko lang kasi gusto ko po silang makita.
Nakulong si Linda matapos siyang kupkupin ng sindikato.
Pinapili niya ako, mabuhay ka, mamatay ka o pumatay ka. Pinili ko yung hindi ko gusto para lang mabuhay.
Matapos nating itampok ang kwento ni Linda noong Marso, agad nakipag-ugnayan ang GMA Kapuso Foundation sa kanyang pamilya para ipagdiwang ang ika-50 kaarawan ni Linda.
Mama! Mama!
At sa wakas, matapos ang ilang taon, muling nayakap ng mahigpit ni Linda ang ina.
Sa tagal ng panahon, yan ang inaasam-asam ko. Gusto ko makalabas na siya kagad. Bago man lang mabawian ako ng buhay, makasama ko pa siya.
Malapit na po talaga siyang lumayas. Hinihintay na lang po yung DO po niya.
Naibigay na rin ni Linda ang mga sulat para sa ina.
Maraming salamat sa lahat-lahat ng tulong mo, Mama.
At pinagsaluhan ang dala nating pagkain.
Sobrang saya po. Kayo po yung naging daan para magkita ulit kami ng mama ko. I love you, Mama.
Sa mga nais makiisa sa aming mga project, maaari po kayo magdeposito sa aming mga bank account o magpadala sa Cebuana Lhuillier. Pwede rin online via GCash, Shopee, Lazada at Globe Rewards.